Pagdating sa mga alagang hayop, pare-pareho tayo ng kwento. Noong maliit pa tayo ay binibigyan tayo ng ating mga magulang ng maliit at simpleng hayop tulad ng loro o hamster. Paglaki natin, pinapayagan na tayo mag-alaga ng mas mahirap tulad ng kuting o tuta. Pero may mga tao sa mundo na may ibang kwento. Ang mga alaga nila ay kadalasang sentro ng atensyon. Kaya sa videong ito ay ipapakita namin ang ilan sa mga pinakakakaibang alagang hayop sa buong mundo. Una ay pag-usapan natin ang spectacled caiman. Oo, hindi ito biro. Nakikita ninyong tama. May buhaya na may tali at alaga ng isang lalaking Hapon. Isa siya sa mga taong hindi natatakot sa matatalim ng ngipin at posibleng panganib. Pero biro lang dahil ligtas naman siya. Ang mabangis na hayop na ito sa kagubatan ay ganap ng sanay sa bahay. Pinapasakay pa ang ibang tao sa kanyang likod. Ang haba ng buhayang ito ay 2.5 metro at ang bigat ay nasa 46 kilo. Ang mga pamilya niya sa wild ay bihirang lumaki ng ganito, kaya masasabing maganda ang buhay niya ngayon. Aminado ang may-ari na hindi niya inakala na lalaki ng ganito ang alaga niya. Magkasama na sila sa loob ng 34 na taon, kaya sobrang lapit na nila. Pati ang pagsipilyo ng ngipin ay pinapayagan siya ng buhaya. At narito rin ang Asian Water Monitor. Kilalanin si Rex na kilala rin bilang Fat Bud. Isa siyang Asian Water Monitor, ang pinakamabigat na uri ng butiki sa buong mundo, kasunod ng Komodo Dragon. Hindi pwedeng alagaan ang Komodo sa bahay, kaya ang water monitor ang pinakamalaking butiking maaaring alagaan. Ayon sa may-ari, si Rex ay nasa 10 hanggang 15 taong gulang. Nakuha niya ito ng isang bihirang pangyayari. Ang dating may-ari ni Rex ay sumali sa militar nang siya ay 2 hanggang 3 buwan pa lamang, kaya kinakailangang ilipat siya sa ibang bahay. Doon nagsimula ang bagong tahanan ni Rex. Ngayon ay hindi na siya maliit dahil tumitimbang na siya ng 22 kilo. Nakakatuwa dahil halos palagi siyang naka-t-shirt, hindi para magpa-cute, kundi para mapanatiling mainit ang katawan niya dahil malamig ang dugo ng water monitor. Kailangan nila ng init mula sa paligid at nakakatulong dito ang damit para maging mas aktibo sila. At narito rin ang bear. Isa sa mga karaniwang paniniwala tungkol sa Russia ay ang mga oso raw ay palakad-lakad sa kalsada. Siyempre hindi ito totoo, maliban sa isang baryo malapit sa Moscow. Dito, makakakita ka ng alagang oso na halos sanay na sa tao. Ang pangalan niya ay Stephen, sina Yuri at Svetlana, ang mga tagapagsanay at may-ari ng hayop na ito. Ay inampun siya mula sa zoo, mahigit 20 taon na ang nakalipas. Kung iniisip mong malaki na ang 50 kilong buhaya, ay tingnan mo si Stephen, mas magaan siya tuwing tag-init. Pero pagdating sa taglamig, ay umaabot ang bigat niya sa 450 kilo. Ang kinakain niya ay gulay, prutas, itlog ng isda at lugaw. Hindi madali ang mag-alaga ng oso dahil araw-araw ay kumakain siya ng 20 kilo ng pagkain. At narito rin ang alpaka.
Sa totoo lang, ang mga hayop na may hati ang kuko gaya nito ay domestikado na. Kahit pa ang pinakamalapit na kamag-anak ng mga alpaka ay ang vicuña, isang ligaw na hayop mula sa pamilya ng camel. Halos hindi na sila makikita sa kalikasan ngayon. 6,000 taon na ang nakakalipas, pinalaki na sila ng Peruvian Indians at ngayon ay pinapahalagan sila dahil sa napakagandang balahibo nila. Pero kadalasan, walang gustong mag-alaga ng isa sa bahay. Pero si Chewy, ang alpaka, ay isang pambihirang hayop. Ang 4 na taong gulang na hayop na ito ay nakatira kasama ang kanyang amo sa Australia, sa gilid ng Adelaide. Sa isang banda, si Chewy ay isa ng internet star dahil may sarili siyang Instagram na may 250,000 na followers nung ginawa ang bidyong ito. At narito rin ang otter. Kung iniisip mong ang mga kuting na ang pinaka-cute na alagang hayop sa mundo, ay may ipapakita kami sa iyong nakakagulat na bagay. Kaya kilalanin natin ang isang napaka-cute na otter. Sa totoo lang, hindi namin alam kung anong klaseng tao ka kung hindi ka matutuwa sa hayop na ito. May dahilan kung bakit ikinumpara namin ang mga otter sa mga pusa. Sa alagang kondisyon, medyo magkahawig sila. Gusto rin nilang matulog sa tabi ng tao. Mahilig sila maglaro at mahilig gumawa ng tunog. Kadalasan lang kapag oras ng pagkain o kung sobrang saya o excited ang hayop. At narito rin ang bison. Ang huling alagang hayop na makikilala mo ngayon ay si Bullet, isang babaeng American bison. Inamin ng kanyang amo na sa unang pagkikita pa lang ay natakot siya sa hayop dahil basta na lang pumasok si Bullet sa bahay nila. Pero paulit-ulit na bumabalik ang bison hanggang sa nasanay na silang lahat. Pinakagusto ni Bullet ang manatili sa kwarto ng kanyang amo. Nakakagulat man, puno siya ng biyaya at galang sa kabila ng laki niya. Ang karaniwang babaeng bison ay tumitimbang ng 1,270 kilo. Gayunpaman, tila iniisip ni Bullet na hindi siya isang hayop na may hati ang kuko. Ayon sa kanyang amo, iniisip ni Bullet na isa siyang aso. Umaasta siya na parang aso.